Japanese lady rider na hinangaan online, isa pala talagang singkwenta anyos na lalaki. Isang kwento ng Japanese man ang muling nagpatunay sa mga social media user na hindi dapat sila basta-bastang naniniwala sa lahat ng nakikita nila sa social media. Kung ano ang ginawa ng lalaki, alamin, nagtrending sa isang social media platform ang babae na tinatawag na Azusa dahil sa kakaiba nitong hilig sa motorbikes. Bukod pa sa pagkakaroon nito ng napakagandang muka, nakapansin-pansin naman talaga. Madalas na laman ng posts ni Azusa ay ang kanyang selfies at ang pictures ng kanyang motor. Dahil dito, hinanga ng mga tao si Azusa at binansagan na Japanese Goddess Biker at Beauty Iron Knight. Dahil sa paghanga ng mga tao kay Azusa, nagpost na rin ng mga pictures na ipinapakita ang iba pa niyang ginagawa bukod sa pagmumotor, katulad ng paglabas niya kasama ang kanyang mga kaibigan at pagpunta sa salon. Ngunit merong isang pinost na litrato si Azusa na kung saan ay merong napansing kakaiba ang kanyang mga followers. Sa nasabing picture ng uh, kanyang motor ay nahagip sa side mirror ng kanyang uh, refleksyon ng isang matandang lalaki. Matapos nito ay lumabas at nagsalita sa isang local T V show ang uh, singkwenta anyos na lalaki na kinilalang si Zonggu at inamin na siya at si Azusa ay iisa at gumagamit lamang siya ng face-changing application. Anya, wala raw magkakainteres sa mga litrato ng uh, isang middle-aged man at ng kanyang motor, kung kaya naman naisipan niya na gumamit ng face-changing app matapos mapansin na mas interesado ang mga tao sa kanyang mga posts bilang isang magandang babae. Gayunpaman, naging mainit ang pagtanggap ng kanyang followers sa kanyang revelasyon at hanggang ngayon ay aktibo pa rin si Zonggu sa pagpo-post ng kanyang edited photos. Ikaw, napaniwala ka rin ba ng mga litrato ni Azusa?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.